Dini sa Batangas ay walang pinipiling panahon kahit tag-init, tag-ulan. Pag ikinapaibig sa lume ay walang hahadlang sa iyo.
Kahit
Payay panahon ng El Nino ay pagkasarap maglume. Ay maikwento ko, kami galing sa S S ng inay sinamahan ko at aray sixty years old na, di ka birthday laang. Ay nakapaghulog din sa S S kahit papaano sa sariling sikap niya. Ay ingor na sa akit, gutom na daw siya.
ay siya
Ko isa siya, sama kayo sa akit, doon tayo maglulume sa likod ng City Mart at doon masarap-sarap inaki eh, masarap nga at ako'y naglaway sa lumi. Ay di nakarakara kami pumunta doon at namang gutom na din, tanghali na ay agad na may nakapasok din eh.
ay yan. Ay di
Di nilang yan sa may likod ng City Mart. Pagkapasok ngayon, naghanap na kami din ng bakanteng lamisa at doon kami tatayo at mag-iintay ng order.
der
Kaya ito'y pagkaupo ay tulala. Hindi ko alam kung tulala na walang maibayad o tulalang gutom na. Malayo ang tingin eh. Oh, oh. Eh di pasal na ata ang itsurang are. Kung gang hindi nag-agahat, madaling araw pang umalis ng bahay, pumunta na isa. Eh baka tinitingnan ang logo na ring Brother Lumi House na are.
ay
Ayan, digi pa na ang suling. Oh, number five kami din eh. Ay, are naman pala ang tinitingnan. Are mga presyuhan. Nakoy namomroblema, wala atang ibabayad. Di siya, maghugas muna kayo din ng plato. Iwanan ko muna kayo pag wala tayo na ibayad. Eh, wala akong dalang pera, inay. Isang order na laang. Ating katayo'y hati na.
kakain
Ay di double toppings na lang in order ko para sa aming dalawa. Oh, ay di ako'y pandali din ng pagbibidyo nang may maipahili sa inyo, nang kayo maglaway at magkayap diyan.
dalawa
Bahala kayo. Ay puno ang ibabaw ay ng toppings kay naman na. Ay di kumuha ng inay ng kalamansi at pipig na ang kanyang sausawan. Ay di na unlimited ang sibuyas at bawang. Kaya masarap din na maglume. Di na ang mga sausawan at mga panlahok ay hindi tinipid, kaya di na masarap maglume. O kung hindi lumalayo-layo at baka kayo matalbisikan sa mata sa pagbibidyo. O kita na niyo yan, di kayo kaganda na aming luming aray. Yan, di kayo marami na din aray. Hati na kami sa isa at aray may double topping. Sana man na inay, minsan lang kami mag-date ay hati pa sa isa eh. Yan yun, pagdating naman sa bahay kay pagluluto ko ng bihong. Ay marami ding nakain din ang aming kasabayan eh. Oh, tignan niyo aray. Oh, papakita ko at baka kala niyo kami lang ang tao din eh. Oh, bigay ang pisngi na hagip. Oh, may bakante pa daw sa upong yaon. Baka may gusto maglumi diyan. Siya, tama na ang satsat at ay kakain na. Talagang pasal lang inay ay. Talagang dinunggit na ang mga panlahok. Dinadali na ang mga panlahok. Inunang panlahok. Inay, lagyan ng ano, ng noodles. Hindi puro lahok hat. Baka ako'y ubusan ninyo. Ang itlog pugaw, dadalawa yan, tigisa tayo, isa lang ang kukuhanin nyo diyan. Ay kuha ang pupaw, abay, ikinuuna ang atay, mautak na ng inay, paborito yung atay. Hati tayo, hating mag-ina, yon, may isang itlog pugaw nakuha. Hinahalwat, hinahalwat kung ano pa makukuha. Oh, dagdagin naman ang mike. Eh bakit di puro laman ang kinukuha? Kaya naman daya din ang inay. O kaya tayo uubusan, ay ako magbabayad. Ayun, di nakadali na, nilagyan na ng pampaalat na tuyo at saka kalamansing pinigaan. Ayun, di dinadali na ang kanyang lumay. Ayun nga, ay kami nga galing sa S S, maikwenta ko. Eh di kaya ang inay, ay nung mamatay ang tatay, ay minakuha kaunting S S. No, nakapag-isip ngayon ng inay na dapat daw siya may S S din. Pagdating ng panahon ay may makukuha pag siya ay nagsenyor. Ay ang tatay naman ay nautas na maaga, ay di lamsam mga may nakuha, may kaunting pirang nakuha.
Eh dahil nga ang inay eh, gustong magka-pensyon kahit kaunti, naghulog na din, naghulog na ng kanyang sariling sikap. Kahit maglalako lang ng tinapa nung una-una, ay talagang nagpilit maghulog ang inay buwan-buwan. Kung tawagin ay voluntary contribution, yun ang tinatawag sa S S. Ngayon, ay di sinamahan ko, lagi namang uuwi mag-isa sa bayan, eh pagliban naman, naku po, nakakatakaw sa dami ng sasakyan. At isa pa ay mga online, ang mga pipilapan, puro online ngayon, nakaw, tinuro kanina. Digay ko mag-isa lang, aray, eh, wala rin magagawang, ano, hindi, magagawa ang kanyang pensyon, ay puro online eh, lahat ay email, online, gayaon, mag-upload, ganyan.
Eh di
Nga ako'y lumiban na laang sa aking trabaho para masamahan ng inay, para maayos na din ang kanyang S S na iyaw. Ako yung pandali na din ng kain, kasarap ng lumi din eh, kay pumunta din eh sa likod na City Mart din sa may bayan. Sadya naman pag ako napunta ng bayan, ay di nila ako naglulumi. Aba, ay di ako pabalik-balik lagi. Kahit yung kapatid kong kasama ko, pagka nabayan, ay di ni kami naglulumi. Ay si Sia, ay tingnan niyo, aring inubos ko na aring lumi ko. Ari kahit kami hati ng inay, ako'y busog dun din eh. Ay hindi na kami umorder ng soft drinks at napakatamis. Ay may sugar ang inay. Parang inakay ako may sugar din eh. Di kami magtutubig na laang, hindi na kami umorder. At saka binabudget din ang pera, huwag na mag soft drinks, tubig na laang, sapat na. Eh siya, di na kayo. At ako ay maya-maya ay magluluto ng bihongke sa next vlog. Salamat sa inyong panonood. Maraming salamat.
Tubig. Wala akong tubig.